Hello mga ka-Twinkle guys! Bagong taon at bagong pagkakataon na naman para makapag-explore at makapag-try tayo ng new experiences. Isang araw na naman ng game ako dyan kung saan po i-challenge ko myself, syempre i-challenge ko ang sarili ko na gawin ng mga bagay na never ko pa pong nagagawa. At dahil last week mga ka-Twinkle, nag-drip bear painting tayo, for today's episode, ano kaya ang gagawin nating activity? Let's do this! Oh my God! <laughs> Eto na mga ka-Twinkle! Paghahandaan natin. Wait lang ha, pakikiramdam ako muna kasi gusto ko, syempre, yung makahappy tayo sa gagawin natin. Sure ba to? Oh my God, barista! Barista guys, paano ko gagawin to mga ka-Twinkle? Oh my God, mahilig ako sa kape! OMG, OMG, let's do this mga ka-Twinkle. Game na ba kayo? Kasi ako, game na game ako dyan. Let's go! So guys, nandito tayo ngayon sa X-Wave Cafe sa Maginhawa, kung saan magiging barista ako for today. Oh my God, I'm so excited! <laughs> Sobrang excited ako guys kasi alam ng marami yan, lalo yung team ko na coffee lover ako. And may makakasama po ako ngayon. Siya si Joms. Hi Joms! Please welcome guys, palakpakan natin si Joms. Ito guys, ipagmamalaki ko lang naman sa inyo, si Joms po ay, ito lang naman, 3-time champion ng Philippine Latte Art.
Hello guys.
So, wala akong masabi kasi ako, one-time champion lang naman ako. Ikaw, 3-time champion. <laughs> So, ayun lang mga ka-Twinkle, siya po ang may-ari nitong X-Wave Cafe. And thank you very much for welcoming us.
For sure po.
At ang ganda ng ano nyo, ng coffee shop nyo.
Thank you very much po.
I'm so happy. Joms, kailan ka nag-start magbarista?
Well, nag-start po ako magbarista way back 2015. So, after graduate, yeah, after graduate, oh yeah, 10 years, yeah, 10.
2015? So 10 years? 10 years na, no? Matagal na, ha?
After graduate, yun, part-time ako as a bartender and then transit into a barista.
Oh, next. Oh, kaya pala.
Yeah.
So matagal na rin.
Mhm.
Kaya deserve na deserve na maging 3-time champion sa Philippine Latte Art.
Thank you po.
Alam mo, dream ko kasi yan eh. Dream ko din talaga na magkaroon ng isang cafe.
Mhm.
Pero saka na. Saka na. Siguro pag mga 25 years old na yung mga anak ko.
Saka na.
<laughs> Ang tagal pa pala.
<laughs> Ang tagal po.
So excited ako, Joms. Thank you talaga.
Sure.
Kasi dito sa vlog ko talaga, parang matagal ko ng dream na maka-collab ng isang owner ng cafe.
Oh, thank you po kami napili niyo.
So, natutuwa ako na dito kami napunta sa cafe nyo.
So, Miss Angeline, ready ka na ba magbarista for today?
Joms, game na game na game na game ako dyan!
Alright. Here's the apron for you.
Oh my God, 3-time champion to!
<laughs>
<laughs> Oh my God, this is it guys. Let's do this.
So, yun po. Start tayo muna ng paglalagay ng coffee. Yep.
So, gaano karami ilalagay natin?
So, timbangin natin siya. So, 18 grams. So, kailangan precise.
So, susukatin muna natin guys. So, kailangan 18 grams,
Yep.
16, 18.8.
So, sakto natin.
Okay na yan, 8 na lang naman. <laughs> Joke, joke lang.
Yan. <laughs> Okay.
<laughs> Ayun, sakto, 18 grams. Galing. Ano tong machine na to, be?
So, this grinder.
Ah, grinder yan.
Yep.
Okay.
Lagay lang natin yung coffee dito. Lagay lang. Then, takpan natin siya. So, on. Or ganyan lang po siya. Okay. Off lang and then pump a little bit.
Oh, para yung mga natira sa loob.
And yeah, para yung mga residue sa loob is makukuha pa rin natin.
Okay.
So, let's start preparing the...
Bango.
Of course, wipe natin yung gagamitan natin with yung portafilter.
Ano tawag dyan?
So, this is portafilter.
Ipapress?
Yeah. And then, di ba?
Iikot ba to? Hindi na.
Ganun lang.
Yan.
Yan. Natin. Right.
Okay.
Then, level lang natin siya. Yan. And then, tamp na natin siya. Ito lang po. Yan. Kusa na siya magtatamp. Then, that's it.
Okay na yon?
Up. Then, ready na tayo to extract coffee.
Okay.
So, 7 o'clock. Yeah. And then, this one is calibrated already for the double shot espresso.
So, sa double shot tayo?
Yep. Yeah. And then, let's wait for the espresso. So, ayan na yung espresso natin.
Oh my God! <laughs> 3-time champion to si Jones.
<laughs> So, everything is calibrated naman. So, hindi naman na natin siya need problemahin.
Oo. Madali lang pala, no? Nalilito lang ako kasi ang daming gamit.
Yeah, especially pag meron ka ng mga gamit na talagang specialized for making espresso, so sobrang dali niya na gamitin. And then, we'll proceed with the milk steaming before, syempre, kailangan natin mag-steam ng milk.
Amazing. Okay. Saan yun ginagawa? Dito ba yun?
Yes po.
Okay. Lagyan nyo sa sasakyan.
<laughs>
<laughs> Ang saya. Ayun yung mabango eh, no? Yung once na nag-ano na yung sa espresso. Buksan ko na to, Joms, ha?
Sure po.
Joms, hiring pa ba kayo dito? Kasi pag wala akong ganap, pwede akong mag-work dito eh.
<laughs> Naku po, tatauhin kami pag nandito.
Parang masama yung tingin ni Kuya sa akin, parang mawawalan pa siya ng trabaho.
Mawalan daw po siya ng trabaho. <laughs>
Pwede mo ko irapan?
We'll put the right amount of milk lang to steam milk.
Sususukatin ulit.
Not necessary, but it's about like 220 ml.
Hindi naman na.
Pero as kasi medyo kabisado na namin yung level ng pinag-steam namin.
Ah, okay. Para sa isang ganito yan.
Yes po.
Parang ang dami, hindi ba?
Sakto lang po.
Nakikialam na naman ako.
Alright, so let's start.
<laughs> No, masyadong marami. Malulugi tayo niya sa business natin, ha?
So first things first, we need to purge our steamer or the steaming one. Hawak lang tayo ng wet towel. Then purge.
Then make sure na na-wipe natin.
Okay.
Siyempre, yung mga residue na galing sa mga previous na pinaggamitan natin, kailangan natin siya i-wipe. And yan po. Angle na. And then, on lang natin to. To-twist lang natin.
Dito talaga hinawakan sa ilalim?
Hindi po, guide lang po ako. Yan.
Okay, sige.
So, just, ano, then on nyo na po.
Pag ganun?
Yes po. Yan. Make sure na naka-todo.
Dahan-dahan ba?
Sige po, mabilis lang.
Ay, ito todo ko?
Yan. So, rotation lang siya. And then, so, by touch, by temperature touch.
Paano malalaman kung stop na? Ah, ay, oo nga, uminit na.
So sa ganitong, yeah, so ganitong temperature is right temperature na siya to release the natural sweetness ng milk.
Okay. Ano ba? Walang tao.
Okay. Yan. So, yan lang. Bang and swirl. Ito po.
Ayan na, sisi.
Yan. Hold this one po. Yan. So, right-handed po or left-handed?
Right.
Right-handed.
Ah, so medyo nakaganyan talaga siya?
Part natin. Yan. Yes po. So, sure po.
Uy, baka anong kalabasan nito, ha?
Di po, gaguide ko po kayo. Ayan. We'll start with the tulip. Right. Two. Last one.
May pupuno na.
Yes.
Uy, apaw na.
So, ayan.
Oh, galing.
So, dapat controlan din natin yung milk. Okay.
Oh my God, ang saya.
So, na po natin.
Lagyan mo nga ng dahon pang isa.
<laughs>
<laughs> Ang galing ko, sisi. Oh my God.
Alright.
Madali lang pala nun. Kaya lang parang pag ako yung naglagay nun, parang lalagpas yung ano.
Yes po, madali lang. Meron lang right practices para makuha yung ganong timing.
Ang saya. Ah, sinasabi mo kayo na parang heart. Heart, madali din yon?
Yeah. Yeah. Actually, yung single portion ng pinang-pour mo kanina is form of heart na siya.
Ah, oo nga.
So, dinamihan lang natin. So, nag-form siya ng tulip.
Oo. So, mas madali yon?
So-so, kasi medyo ano rin po eh. Kung malaking vessel, tas heart yung gagawin mo, a lot of effort.
Sarap. Ang sarap. Uy, Joms, masarap. Bakit parang iba yung lasa na nasa ibabaw?
The crema kasi is nag-hold yan ng taste ng coffee or ng espresso natin.
Ang sarap.
Then when perfect blend with the perfect temperature of milk, so it can release the natural sweetness of milk.
Eh, kasi wala tayong sugar na nilagay, di ba?
Even, yep.
Wala naman kami sugar na nilagay.
Pero it's still sweet, di ba?
Mare, ano order mo?
Yes. Ay, madam, ano, one piece chicken.
Be, walang 7-Up dito.
Kala, sige, ano na lang.
Kape.
Mocha, sige, ano na lang.
Walang 7-Up, be. Gusto mo pa? Light?
Ano na lang ba?
<laughs> 7-Up light.
Sige, ma. Ay, royal na lang, royal.
Eme lang, be. Eme <laughs> lang. Anong gusto mo, be?
Mocha creme brulee.
Mocha creme brulee. Saan yun, be?
Yeah.
Flavored espresso ba yun?
Andiyan. Oo. Dito siya sa Concoct.
Ayan, okay.
Tsaka isang garlic pepper beef.
Mocha. Then, yung isa,
Mocha, yes. Garlic pepper beef sa all-day breakfast.
tari ng all-day breakfast. Garlic pepper beef.
O, diba? Yeah.
Maklase ka talaga.
All-day breakfast kahit gabi na.
Ayan. <laughs>
Charot.
Payment, be. Cash. 707. Bakla may pera naman.
Tapos na lang. Meron naman.
Anong order mo, be?
Sanjin Bulag.
Gin bulag. <laughs>
Hindi, charot lang. Milky strawberry.
Milky strawberry pa gusto, be, ah.
Yes. Me, tsaka grilled cheese.
Grilled cheese, ayan. Isa, 300. Milky strawberry. Ayun, okay. Yan. Oh, 525 ang total. 525.
Pwede ba 5 piso muna?
Ano, abonado pa ako dito?
5 piso na pera ko dito eh.
Gawin mo ng 8.
Oh.
<laughs>
Hello, ano po yung ano niyo, yung bestseller niyo dito?
Busy ako, nagkakape ako. <laughs> Balik ka na mamaya, nagkakape pa ako. <laughs>
Hi. Mga anong oras kaya?
Mga anong oras yun?
Anong bestseller niyo dito? Yung hindi siya coffee-based?
Anong bet mo, Be? Hindi coffee-based?
Mm.
Water. <laughs> Soda water na flavored.
Ah, okay. When it comes to yung mga chocolate, meron din kayo hindi chocolate kasi di ba may mga hindi ano.
When it comes to... <laughs>
<laughs> Yung mga hindi siya ano, coffee-based na chocolate, may mga ganun din kayo. Oh.
Ah, ito ba may chocolate?
Ay,
Mocha, creme brulee, matcha strawberry, chocolate.
oo, chocolate. Basta hindi siya coffee-based.
Ice ba, be, o hot?
Iced.
Ice, okay. So may nakalagay na add-ons. Mag-add-ons pa, be?
Hindi na.
Hindi na, wait na.
Ano ba pwedeng i-add-ons doon?
Oat milk, whipped cream, salted cream.
Salted cream. Gulaman, walang ganun.
So,
<laughs> Hindi, mga ano siguro, salted cream.
<laughs> salted cream, okay. Okay.
Yun lang po.
Order for Iska Moreno. Moreno. <laughs> Emily. Emily lang. Ayan, be, oh.
Yes, thank you so much.
Kunin mo na yan, be. Ito yung sa'yo, eh, pala.
Parang Chicken Joy yung sa
Ito pala yung sa akin. Thank you, be. Yan, perfect.
Thank you.
Be, pakibalik yung tray, ah. <laughs> Order for Pau. Pau Liniment.
Thank you!
Be, parang sanay ka sa Pau Liniment. Try mo Katinko. Ang saya, ang saya. Alam mo, mukhang masarap yung food. Order din ako later. Parang masarap yung melted cheese. <laughs> So guys, dahil sa dami ng ginawa natin dito, meron akong challenge for Joms. Ready ka na ba? Kaya nakapatanong ng tanong sa akin kung ako ready. Ikaw, ready ka na ba?
Of course.
Ready ka na ba? Siyempre, 3-time champion si Joms. Ang challenge ko sa kanya, gagawan niya ako with dragon. Kaya?
Kaya, kaya.
Totoo?
Yes.
Hindi pa tapos. Dragon with Goku.
Patay. Yun lang, Dragon Ball Edition pala to.
Oh, with Goku ha?
Yeah.
Kung kaya mo pa rin, with Piccolo. <laughs> Uy, kaya ni Joms ang with Dragon daw. Uy, exciting to, Joms, ha?
So yeah. So again, we'll start with weighing the coffee. 18 grams.
Bango. Bango talaga nito.
Same process.
Kaya pala laging ginaganon yon. Dapat malinis siya bago ipasok dito. Dragon, ha?
Yes.
With 4 feet. 4 feet. <laughs> Ang galing ni Joms. Ang tapang ni Joms. Gusto ko yung mga ganon, yung hindi umaatras sa mga challenge. Tapos nung nagawa ni Joms, Mickey Mouse.
Parang nawala si Joms kanina, pinractice niya pa ata dun sa kitchen yung dragon na gagawin ngayon.
Ayan.
Ayan na!
Ay!
Wala pa po, ito pa lang po.
Wala pa. Wala pa, yan pa lang, oh.
So, remix. So,
Wala naman dragon eh. Eh, excited.
ito pa lang po.
Ay, caterpillar.
So, from neck to,
Ah, okay. Ayun pala yung mata. Ito yung mata.
yeah.
Tama? Okay. Yung fairness, oh. Oh, naiiyak. Uy, pero ang galing ni Joms, ah. Ma? Ma?
<laughs>
<laughs> Uy, grabe ka, Sisi. Eh, no, Sisi, oh. Hanggang neck.
Pero, ayan, yeah.
Ay, oh, bumuga siya, oh. Ayan, oh. Para siya bunganga niya to.
Naka-open yung mouth.
Ang galing, ang galing.
Ang galing, oh.
Oh, ngayon naman, may isa pa.
And it tastes the same. For sure. Ano yan?
Lion King.
Ay! Signature ko yan.
Joke lang, <laughs> joke lang.
<laughs> Sayang, signature ko yan eh.
Joke lang. Uy, signature mo, totoo?
Oo.
Totoo, Lion King?
Yes.
Pag una, hindi mo muna makikita talaga ng actual, no? Na, pero pag natapos na sa kamo mo, ay, oo nga pala.
So,
Ang galing! Oh my God! Ang galing! <laughs> Uy, na-amaze ako doon! Oh my God!
So, giving a little details.
Parang ang hirap doon, ah. Napakaliit lang nung mga ano mo, oh, pero
Iguana to, di ba?
ang galing. Hoy!
<laughs> Ayaw na, uwi na ako.
Anong iguana? Nakakainis ka.
<laughs>
Hindi to iguana. Lizard yan.
Ha?
Lizard.
Pakigawa nga yung family picture namin.
<laughs>
So guys, gusto ko lang mag-thank you kay Joms. And of course, this is X-Way. Palakpakan natin sila, everybody. Sobrang nakaka-happy kasi sobrang kakaiba experience to dahil nga coffee lover ako at gusto ko talaga, dream ko na makagawa at makapag-open din ng isang coffee shop. Soon yan. Siguro bukas na, gabi na eh. Oo, gabi na eh.
Bukas na, gabi na. <laughs> <laughs>
<laughs> Pero sobrang natutuwa ako kasi first time ko talaga itong tinry. I'm sure babalik-balikan ko yan, yung paggawa ng coffee dahil mahilig talaga ako sa kape. And thank you sa time mo, Joms.
Sure po, no problem.
Salamat sa inyo kasi dream ko talaga to. Sobrang dream ko to kahit si Nonrev yung husband ko. Alam niyo po mga ka-Twinkle, hindi naman sa ano ha, dahil nandito lang si Joms, na-try ko po yung mga pagkain nila. Talagang masarap siya at sobrang affordable. Lahat kami nagulat kasi ang dami naming in-order tapos parang yun lang yung bill namin. 'Di ba, Sisi? Ang mura lang, nakakatuwa. Hanggang anong 300K lang. Ah.
<laughs>
<laughs> Oy, joke lang ah. Hindi, pero sobrang sulit kasi pati yung ano, yung mga food, ang daming serving.
Yeah.
Parang sobra sa isang tao. Tas ganun lang yung presyo, nakakatuwa. Until what time open ng X-Wave pala?
8 a.m. to 12 midnight, Monday to Sunday.
Ah, 8 a.m. hanggang 12 midnight. So, hindi na masama.
Yep.
Kahit na medyo late ka pumunta, open pa pala sila. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat po. At sobra talaga akong na-happy. Kahit si Nonrev kanina na-amaze siya dahil gumawa ako ng tulips, di ba?
Na latte, yeah, of course.
Nakakatuwa yun. Sana soon makagawa pa tayo ng iba't ibang mga activities kagaya nito kasi sobrang nakaka-happy. And Joms, muli, salamat, salamat sa'yo.
Thank you rin po.
X-Wave, thank you very much po.
Thank you, ma'am.
Maraming maraming salamat, guys. Thank you. At mga ka-Twinkle, dito po nagtatapos ang ating third episode para sa Game Ako Dyan. At kung meron pa po kayong gustong gawin ko na mga activities na hindi ko pa nagagawa, i-comment nyo na po yan dahil baka next episode na namin yan. Thank you very much, everybody. See you next week. Thank you, Joms.
Thank you po.
Bye-bye! X-Wave, salamat po!